Kamusta mga maka full court? Halina't pag-usapan natin yung back-to-back game ng Lakers. Matapos na makuha ng Los Angeles Lakers ang panalo sa kanilang first game laban sa Minnesota Timberwolves na umabot pa lamang sa West Finals last season, hindi magiging madali ang kanilang schedule. Dahil bukas ay makakalaban nila malakas na team ng Phoenix Suns na nanggaling pa lamang sa isang panalo. At matapos ito, in less than 24 hours, ay makakalaban naman nila ang Sacramento Kings na hirap na hirap silang talunin this past few seasons. Kaya tiyak magandang matchup nga yan para sa Lakers. Expect din naman na maglalaro pa din si LeBron at Anthony Davis sa mga back-to-back games. At least ngayong kakaumpisa pa lamang ng season. Subalit dalawang magkaibang ng style of play ang makakalaban nila. Sa game kontra sa Phoenix Suns ay kaya nga ni Anthony Davis na mag-dominate dito dahil kung napanood nyo nga ang game nila laban sa Clippers, kahit na nasa loob ng court si Zubac, nilalagay nga ni Mike Budenholzer si Kevin Durant sa center position. At alam naman natin na hindi komportable dito si Kevin Durant. Subalit sa game nga laban sa Sacramento Kings, magiging challenging nito para kay Anthony Davis. Dahil si Domantas Sabonis nga ang best rebounder sa NBA in the last 2 years. Base din sa mga nakaraang tapatan nila ay outplayed nga si Anthony Davis ni Sabonis palagi. Bukod nga dyan, nadagdagan pa nga ang team na ito ng isang DeMar DeRozan na alam naman natin lahat na magaling din talaga. Kaya kung malimitahan man nga si Anthony Davis sa game laban sa Kings, ay kailangan saluhin ito ni LeBron ang kanyang load at mag-take over sa game. At dito rin masusubok si Coach JJ Redick dahil kung matatalo ng Lakers itong Sacramento Kings, ay dito na mawawala yung sumpa ng Lakers sa Sacramento Kings. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba. At samantala dito pa rin tayo sa Lakers, sa panalo nga nila laban sa Timberwolves, meron isang play na ginawa si Coach JJ Redick na ginamit sa kanya dati. At napag-usapan na rin nila ito ni LeBron sa podcast nila na Mind the Game, kung saan tinawag ni Coach JJ Redick itong Finland.
This is a slight variation. I think this is called Finland.
Okay.
Ginamit sa kanya to noong naglalaro pa siya sa Philadelphia. Itong play na to ay nakalaan para sa kanya. Sa nakaraang laban nila sa Timberwolves ay ginamit niya ito. Ito yung unang puntos ni Dalton Kinect. Maraming mga fans ang humanga dito kay Coach JJ Redick dahil lahat ng nalalaman niya ay talaga tinuro niya sa team ng Lakers. Dahil dito maraming mga fans ang nagsasabi na sa tamang sistema ang Lakers ngayon at bigyan nga lang daw ng panahon itong si Coach JJ Redick at wag daw masyado mag-expect at suportahan na lang daw itong si Coach JJ Redick. Ano po ang masasabi niyo tungkol dito? Pakikomento na lang po sa ibaba at babasahin ko po yan. Maraming salamat.